Makinig kayo. Maraming beses na ako nakasolve ng kaso dahil nagbibigay tayo ng reward eh. Magbibigay po ako ng five hundred thousand pesos reward. Kung sino man po ay makapagtuturo ng suspect tungkol dito sa kaso ni Mister Joffer Abunales. Basta't yung suspect na inyo pong ititimbre sa amin, yun po talaga ang tamang suspect at yun ay imbestigahan ng ating kapulisan hanggang sa siya makasuhan. Pag nakasuhan na po siya sa piskalya, I will give you five hundred thousand pesos cash from my own pocket. Ma'am Joanne, bago ang lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay. Nakausap na po kayo ng mga police investigator tungkol po sa kasong ito, ma'am.
Ang nag, ano po, nagpa-follow up, brother-in-law ko po.
Base po sa ginawang investigasyon ng kapulisan at doon po sa impormasyon na nakarating sa inyo, ano po yung sinasabi ng P N P investigators?
Ah, nung last po, kasi kinuha po namin yung motor nung June fifteen bago po ilibing yung asawa ko nung June sixteen. Ang sabi po dun sa brother-in-law ko, eh, wala pa daw pong nahahanap na suspect kasi um, wala din po silang idea kung sino talaga yung gumawa nun sa husband ko. Kasi that time po, wala pong C C T V dun sa area kung saan siya nakita.
Wala ho ba kayong alam na mga kagalit, kaalitan ang, ng inyong mister?
Ah, wala naman po kasi yung asawa ko po na yan, ah, ano po, nagtatrabaho lang naman po siya. So, ang alam ko, wala naman po siyang kaaway, ganun. And nung umuwi po siya dito sa Pangasinan nung June, June five, June five po siya bumalik ng Manila. June four, andito pa po siya sa Pangasinan. Ah, wala naman po yung sugat sa kamay. And nung nakita ko po yan sa hospital nung June six, meron na po siyang sugat sa dun sa left wrist niya, Senator. So, chinecheck ko din po lagi yung cellphone niya. Um, now, access ko rin po yung mga social media niya, yung Gmail account niya. At wala po talaga siyang, wala po talaga ako nakikita ng mga kaaway, yung ganun po. So,
Captain, good afternoon po, sir.
Good afternoon po, Sir Senator. Magandang hapon po.
Wala pong C C T V doon sa lugar, tama?
Opo.
Na, naitakbo pa raw sa ospital itong biktima. Wala ho ba siyang nasabi? Sino mo nagtakbo muna sa kanya sa ospital, sa victim?
Abali po, ang may nakakita po, witness po, nag-sweeper po doon po sa area po na, ah, bali nakaduyan po ang ating biktima po, nakaduyan po. Nung nakita po ng sweeper na may duguan, saka po tumawag po ng kapulisan natin. May responde pong kapulisan, then may ambulansya po na pumunta po, inatid po sa Taguig Pateros, ah, District of T P D H po.
Okay, at that time, conscious pa ho ba yung victim?
As per po sa sabi po ng mga responde po natin, ah, may conscious pa rin po ang ating victim po.
Okay, wala ho ba siyang nakwento doon sa sweeper na unang nakakita sa kanya, maging doon sa mga responding police para man lang sabihin kung sino po yung may kagagawa noon sa kanya?
Wala pong nakwento ang ating biktima po.
Bali po, uh, Sir Senator Raffy, uh, ayon po sa aming pagtatanong, ang ating pong biktima po ay dito po sa Metro Manila ay wala pong tirahan. Kung saan lang po daw po siya maabutan ng pagduduyan, doon lang po daw nagduduyan kasi masipag po itong ating biktima uh, sa pag-riding up niya po. Bali po para po kung saan daw po maabutan ng pagpapahinga niya, doon po tumitigil po ang ating biktima.
Ma'am, bakit wala ho siyang tirahan dito? Sa, sa duyan lang po siya nagkikit na tumitira kapag uh, wala na sa trabaho, sa duyan lang po siya natutulog?
Ah, yung husband,
Ganon?
opo, bali, ano, ano po kasi nung husband ko, Senator, may tirahan po sila yan sa Cavite, yung sa kapatid po niya, sa Imus, Cavite po. And then, nung nagkaanak po kami, uh, umuwi po ako dito sa Pangasinan, ginive up na po namin yung nirerentahan namin sa Makati. Tapos, lumipat na po siya sa Cavite. Yung motor na ginagamit niya is uh, hinihiram din po nung kapatid po niya. So, nagsasalitan po sila.
Yung tama niya po sa ulo po, ah, bali po para pong tama ng pinalo po, ah, ayon po sa doktor parang pinalo po yung ating biktima, hindi naman po ah, saksak po. Ay, hindi po maalam kung bunga po ba ito ng isang aksidente o talaga may pumalo sa kanya o ah, nahiga na lang po siya doon. Pero po under investigation pa rin po, nasa investigation section na rin po ng ating Taguig City Police po ito.
Ginawa na po ng autopsy report. Nag
Ayon po ay papupuntahin po namin ulit ang uh, ating mga complainant para po uh, mag-request muna para sa autopsy report po.
Okay, sabi po sa initial investigation ninyo, parang pinalo po siya sa ulo.
Opo, opo.
May dumating ho bang soko sa lugar, sa crime of the site, crime scene?
Abali po na padala po namin sa ano po, hospital po.
Doon po sa pinangyarihan, kung saan po siya natagpuan sa may duyan, na sabi nyo nga po, mukhang pinukpok yung ulo niya. Hindi nyo po, hindi nyo po sinuyod yung paligid.
Opo.
Baka meron pong kahoy doon na duguan o bato na may dugo, et cetera.
Sinuyod naman po ng ating mga rumesponding kapulisan po.
Wala pong nakitang mga bagay doon.
Wala pong nakita. Opo, opo, wala pong nakita.
Nakausap nyo na po yung ano, yung sweeper na nakakita sa kanya at maging yung mga pulis na rumisponde. Ah, okay.
Opo, opo. Nakausap din po.
So, yung mga pulis po na rumisponde, ilan po sila?
Dalawa po, Senator.
Okay, hindi man lang tinanong ng dalawang pulis doon po sa biktima kung si kung siya ba ay naaksidente, nahulog o siya ba ay pinukpok.
Uh, bali po yung ating biktima po parang hindi na po siya makapagsalita pero conscious naman po siya. Buhay pa po ang ating biktima bago po dalhin sa hospital.
Kasi po, sen, for me, it's foul play. Why? Nawawala po yung susi at kanyang cellphone. Tama po ba?
Opo, sir.
O so therefore, hindi po ito nahulog sa duyan at uh, nabagok lang yung kanyang ulo sa bato. Kung gayon man, kung sakali yun man talaga nangyari, eh sana yung bato na kung saan siya nabagok, eh meron mga dugo-dugo sa mga bato sa paligid. Pero sabi niyo, wala kayo nakita.
Opo, sir.
O, Foul play po ito. Dapat yun ang tumbukin nyo.
Opo, sir.
Kinausap nyo na po yung ano, yung angkas?
Ah, bali po, nasa investigation section na po, sir. Bali po, inano na po, ni-refer na po namin.
Nasaan na po yung motor ngayon?
Bali po, nabawi na po yan po. Nakuha na po.
So, na-recovery po yung susi?
Yung motor lang po ang na-recover, Senator.
Pero yung susi nawawala.
Ah, nawawala po.
Okay. Yung cellphone din niya po nawawala din. What does it tell you, sir? Nawawala yung susi niya at nawawala yung cellphone niya, two by two equals foul play.
Opo.
Tama ba?
Opo, opo.
So yun ang tumbukin nyo na may foul play po dito.
Opo.
Therefore, kasama dun sa pag-imbestiga ninyo, siguro sino itong mga naging customer niya before that happened, kung sino ba yung mga taong kagalit niya o baka meron siyang mga kasamahan niya, whether angkas or sa ibang kumpanya na kagalit niya or something.
Opo, Senator, we'll immediately po conduct uh, investigation po uh, for further po para po agad po mahuli po natin ang mga salarin po.
Yung pong kanyang motor, fingerprint niyo ba? Isinalang niyo sa fingerprinting yung motor?
Uh, as per pagkakalam, sir, na kinuha lang po, sir, ng family po yung motor niya po.
Ay, hindi sir. Dapat sir, bago niyo po binigay sa family, diba, pagdating po nung soko, fingerprint niyo po yung pong motor.
Opo.
Kasi siyempre, pag kinuha yung susi, one way or the other, nahawakan po nung suspect yung motor.
Opo, opo.
Dapat nagsagawa rin kayo ng forensic doon sa katawan ng biktima. Diba, baka may mga naiwan na ebidensya yung suspect kung sino man yon. Diba sir? Dapat patuloy pa rin po yung ginagawa ng pag-iimbestiga tungkol dyan.
Opo.
Kanapon po, Mister Rieka, sir.
Sige po.
Sir George,
Yes, uh, good afternoon po, Senator.
yung pulis po ay gumagawa po ng investigasyon ngayon. Ano po ang tulong na binibigay nyo sa ating kapulisan para kahit papaano ay makakapagbigay linaw o makapag-shed light doon sa investigation that the police are conducting now?
Yes, sir. Sorry, sir. ah, hindi po kasi ako familiar dun sa specific case. But uh, tutulong po kami sa uh, authorities kung ano yung mabibigay namin na datos. Kasi syempre, kung may booking po yan, um, naka, naka ano yan, naka, naka-record po sa amin yung booking. Um, pero ako personally, hindi po ako familiar sa case na to. So, if, but I will, I will personally be on top of this to make sure na matutulungan po natin.
Opo, at siyempre po, uh, lahat ng booking, meron po kayong ano dyan, meron kayong record, di po ba? So pakibigay na lang po.
Meron po, bibigay po. So if they can contact me directly, um, Senator, um, I will ano, make sure that uh, I will uh, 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 have immediate action.
Gaano katagal na po ito sa inyo yung victim po, uh, Sir George?
I'm sure po my E R T team knows about this, but I have to check with them na kung ano yung nangyari, ano yung mga circumstances. Pero ako po personally, hindi pa po ito na-bring up to my attention.
Sige po, sir. Sir, kung ano po yung maitulong po ng angkas, sa, hindi lang po sa family, kundi sa ating kapulisan sa ginagawa ng investigasyon. Yun lang pong request namin.
Opo. Kung pwede po nila ako tawagan, they Pwede po yung team mo will share my number. Uh, I will uh, be on top of it, sir.
Thank you po. Asahan po namin, sir, ha, kahit papaano meron kayo maitulong sa pamilya ng biktima.
Thank you po. Yes. Opo, opo naman, yes. Uh, yung mga extenuating circumstances na ganyan, sir, uh, we make, we take exception naman po.
Maraming salamat po, Mister George Royeca, C E O ng Angkas Philippines.
Po.
Good afternoon po, Mister Royeca, sir.
Maraming salamat din po. Good afternoon.
Captain, ganito na lang po kasi ako pong uh, committee chair ng Public Services, T N V S. Makinig kayo, maraming beses na ako nakasolve ng kaso dahil nagbibigay tayo ng reward eh. Magbibigay po ako ng five hundred thousand pesos reward kung sino man po ay makapagtuturo ng suspect tungkol dito sa kaso ni Mister Joffer Abunales. Basta't yung suspect na inyo pong ititimbre sa amin, yun po talaga ang tamang suspect at yun ay imbestigahan ng ating kapulisan hanggang sa siya makasuhan. Pag nakasuhan na po siya sa piskalya, I will give you five hundred thousand pesos cash from my own pocket. Ayan po, ulitin ko po. five hundred thousand pesos reward. Kung sino man po makapagtuturo, makapagbigay ng impormasyon hanggang sa makasuhan yung suspect, magbibigay po ako ng five hundred thousand pesos reward. Suspect dito sa pagkamatay ni Mister Abunales. Captain, so far po, wala po kayong person of interest.
Yes, sir. Sa ngayon po, ah, yung mga personal interest po namin yung nasa A O R po na within the jurisdiction po na possible po na pwede po namin maging P O I po. Then sila ang ating pong mga biktima po. Ah, anytime po, ah, punta po ng substation o sa investigation section po namin, ah, one hundred percent po kami pong kapulisan ng Taguig. Ah, handa pong tumulong para po masolve po ang crime po.
Maraming salamat po, Captain Joel Gulimlim.
Apo.
Sir, ibibigay po namin ang cellphone number ninyo sa misis ng victim para from time to time pwede ho kayo magtawagan.
Apo, apo. Apo.
Ano po?
Apo, apo. Salamat po.
Yes, sir. Captain, magandang hapon po, Captain, sir.
Apo, apo. Apo, magandang hapon din po.
Ma'am Joanne, marami na po akong uh, ginawang ganito. Pag nung maglagak ako ng reward, nasusolve po yung kaso. Hopefully, mangyari din ulit ito. Okay, ma'am?
Opo, salamat po, Senator. First of all, gusto ko pong magpasalamat sa inyo and sa atin pong kapulisan. Sana po tulungan niyo. Hindi naman po yan barumbatos. Ang pagmahal po yan ng tatay. Sa asawa, ang sakit lang po sa dibdib ko kasi bigla-bigla na lang po yung buhay niya na marami pa po siyang pangarap. Nag-a-apply po yan sa P N P.
Yung cellphone po ng inyong mister, iPhone ho yun.
Ah, hindi po, Vivo po, Vivo.
Bibo. Captain uh, Gulimlim, baka may capability na matitrace nyo po yung cellphone.
Opo. Opo, basta mabuksan lang po nila yung pinaka-Google account po yun ma- para matrace po. Sa ngayon po talaga hindi po natitrace yung cellphone po eh.
Okay, ma'am, alam nyo po yung passcode ng cellphone ng mister ninyo?
Opo, alam ko po yung passcode dun sa email niya po, Senator.
Okay, sige po. Ibigay niyo po yan sa P N P. Kaya sabi ko sa P N P, ibibigay ko yung number niyo sa kanya, magtawagan kayo, okay?
Apo.
Uh, pwede rin tawagan yung ano, yung telecommunication companies. Baka meron silang makuha doon or something. Ganito po, at saka yung Angkas po tutulong, ako rin po tutulong.
Il- may anak po kayo?
Opo, meron po kami two years old na daughter.
Ah, bukod pa po dun sa reward, magpapabot po ako ng personal na tulong ko. Huwag niyo po ibabang telepono, ma'am. Okay? Sige po. From time to time po, magtatawagan tayo, pati si Captain uh, Gulimlim. Captain, salamat po, Captain, ha.
Opo, salamat din po. Magandang hapon.
Mga mga po po. Sige, ma'am. Ngayon po mismo ang araw na ito, may paparating po akong tulong sa inyo.
Opo, salamat po, Senator.
Para doon po sa anak ninyo, sa two years old na anak ninyo. Okay? Magandang hapon po, ma'am.